Baha na. Baha na naman. Aroy, ang aking jowaers. Kabota pa. <laughs> Hanggang doon.
Evacuation Center. Ayan, magandang umaga po mga kanting. Good morning, maayong buntag. Nandito po tayo sa relocation sa may barangay. Ah, dito po kami nirelocate. Nagbakwit po kami kahapon kasi sa sobrang tumataas na po yung baha doon sa amin. Yan po. Dito po kami sa barangay nag-relocation. Ayan po. Ayan, dito po kami nirelocate kahapon ng mga alas singko. Ayan, mayong buntag po sa inyo. Salamat sa barangay Old Saniga sa pagpapa-relocate sa amin dito. Ayan, maayong buntag mga Lodi Kids. Ayan po, may baha pa rin pa po konti dito sa amin. Ayan po, masaklap.
Pinasok po ng baha yung aking mga gamit. Buti yung iba po, nailigtas ko pa. Ayan po, ayan po yung ano sa amin dito. Tapos ayan po, subscope ko po ng speaker. Awa ng Diyos, buti hindi po inabot yung ano, magnet lang. Salamat. Ayan. Ayan po. Pinag-akit ko po yung mga gamit ko, niligtas ko po sa baha. Ayan po, kung sakali pong ganitong danasin nyo, tatagan nyo lang po yung loob ninyo mga Lodi Kids. Pagsubok lang sa buhay ito. Yun, buti nandito pa po yung aking mahal na Nazareno. Salamat po. Ayan po, hindi po siya inabot. Mapaghimala po talaga ang ating mahal na Nazareno. Ayan po. Hindi po inabot talaga yung ay kanyang ano, pwesto. Mapaghimala po talaga. Salamat po sa inyo, mahal na ama. Po mga Lodi Kids. Ayan po, sobrang putik. Ayan. Maglilinis po tayo nito. Tapos hanggang doon pa. Ayan po, inakyat ko na po yung mga ibang gamit ko. Itong subwoofer. Umabot na po kasi dito. Sa ilalim nito, kaya nag-evacuate na kami. Umabot na din yung tubig mga idol, mga Lodi Kids. Kasi ito po yung ano, naligtas ko rin. Sa ilalim to nakalagay. Sayang naman kasi mga Lodi Kids, D eighteen po ito. Ayan, D eighteen po yan. Sayang po, original po yan. Ayan po yung Sherwin Vega. Ayan, iba-vlog ko po yan mga susunod na araw, mga Lodi Kids. Pero lilinisin ko muna dito. Ah, grabe. Parang mababa talaga dito pagdating sa amin dito sa dulo sa Maynila. Sa Mandaluyong po ito mga Lodi Kids. Pero bago ang lahat, shoutout po sa two hundred sixty-three subscriber. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po kayo ng mahal na Nazareno sa araw-araw mga Lodi Kids. Ayan, hindi po inabot yung mga amplifier ko mga Lodi Kids. No? Apat. Apat po yan sila. Tapos ito. Pang miday ko, nandito yung mga processor. Tinanggal ko po dun sa ano. Ayan. May mga level-level din po kasi yung tanda ko dito. May mga pananda ko dito sa aking bahay. Ito pinaka level one ko po dito eh. Itong paleta ng subscope. Yan ang ano. Itong level two ko. Inabot din po ito. Yung bangko po. Abot niya. Yung ano ko po, nalaglag kagabi. Nalaglag yung mga jack ko. X L R. Mabasa pero ninugasan ko na yan. Ayan, tinanggal ko na para kung sakaling tataas pa. Hmm, dito pinaka level three ko, yung ano, inabot na to, level three. Sa aking pananda. Itong aking papag mga Lodi Kids.
Ayan, kaya inangat ko na yung ano, ang pinaka level four ko dito. Dito sa aking mahal na Nazareno. Amen. Salamat po. Ayan, level four po itong lamesang mataas. Pero hindi na po siya pumayag na abutin siya dyan. Mapaghimala po talaga. Ah, napakainit po. Galing pa po ako ng evacuation. So, andyan po yung aking ibang processor. Nilagay ko sa taas. Bali, ito pong Nazareno, doon po talaga yun sa taas. Ayan, dyan siya nakalagay. Pero nilipat ko po dito. Ayan. Pero talagang mapaghimala siya, hindi niya pinabot doon sa sa ano po. Kasi po pag hanggang dito na yung baha na yan, lubog na pong Marikina niyan. Yan po ang palatandaan ko dyan, ito. Yung lamesa na yan, hanggang bewang ko yan. Pag ano po, inabot na yan, lubog na po talaga yung Marikina niya. Shoutout sa mga taga Marikina dyan. Sana okay kayo. Bangon lang po, laban lang. Mga idol ko dyan sa mga Marikina. Mga friend natin dyan. Yan. Sana ano, okay kayo lahat yan mga taga Marikina. Yan. Shoutout po sa two hundred sixty-three subscriber. Nagulat po ako, biglang, biglang lumobo. Yan. Yan po, grabe. Putik. Yan. Ayan po yung isa kong sa M C B, inabot po. Ayan, masaklap, masaklap po talaga. Kahit sabihin mo pinatong ko na, inabot pa po yun dito. Pero sa awa ng Diyos, hindi, hindi po ano, hindi po siya na ano yung M C B ko. Hindi siya talagang na ano. Eh, itong taas naman hindi. Lalagyan ko pa ng speaker to eh. Ayun yung mga nandoon. Ito, safety na safety. Pero ang masaklap po mga Lodi Cakes, yung dun sa aking sa labasan. Yung sa labasan po talaga yung ano, na talagang na ano yung mga box ko doon ng pang sub. Halos kalahati po, pero papaarawan natin yun. Ayan po yung mga ibang ano, speaker ko. Tinago ko, sinafety ko po talaga. Kasi gaga-, gagawin ko po po yan, papariwain ko po po yan sa raon. Yan. Yan, salamat sa mga subscriber. Sana okay po kayong lahat. Lagi po kayong pagpalain ng mahal na Panginoon natin. Yan, grabe, kakahupa lang po ng baha. Hanggang dito po yung baha dyan. Ayan po. Halos one fourth ng subscoop. Putik yung subscoop ko. Ayan. Grabe, ang daming basura. Hey. Ayan. Naglilinis ako mga Lodi Kids. Kawawa naman yung subscoop ko. Ayan mga Lodi Kids. Kawawa naman.
Ah, buti hindi inabot. Salamat po. Ay, salamat Lord. Maglilinis na lang po ako dito mga idol. Grabing putik. Laban lang. Laban lang sa buhay mga idol. Basta huwag lang tayong manglalamang sa kapwa. At huwag lang tayong mag-aano sa kapwa natin. Yan. Iwasan nyo ang stress. Tawa, tawa lang. Kahit apihin tayo. Laban lang. Yan. Yan mga Lodi Gates, nandito naman tayo sa labas. Ayan po, oh. Kitang-kita nyo po. Baha pa po dito. Ayan po kababa aming lugar dito mga Lodi Gates. Opo. Itong lugar na to. Ayan po. Diyan po ako madalas nagbablog. Ayan po yung speaker ko. Ayan. Inaabot po yan. Ayan po. Ayan yung isang speaker ko mga Lodi Gates. Hanggang dito po yung baha. Ayan o. Ayan. Hmm, grabe, nabasa. Ayun, basa nga. Patay. Grabe yung basa niya. Inaabot talaga. Yung, yung ano, yung L thirty-six. Ito naman yung isa. Ayan, nandiyan naman yun. Inabot din yung M C B. Ayan, dito ako nagbablog madalas. Dito ako nagko-content mga idol. Ayan, hanggang doon yung baha mga Lodi Gates, oh. Baha pa. Ayan, ayan po yung aso ko. Nirescue ko kahapon. Choo! Kawawa naman eh. Kaysa malunod po yan. May buhay din po yan. Mahal na mahal ko yung aso ko na to eh. Ayun oh, inabot po siya doon. Kaya tinungtong ko siya dito sa... Tinungtong ko siya dito sa ano. Put! Sa bangko. Ayan. Grabe po. Oh. Taas ng bangko na yan oh. Ayan, papakainin ko na yan. Grabe. Taas ng baha. Ayan mga Lodi Gates, maliwalas na po. Maglinis na po ako. Linis na kami. Ayan. Habang naglinis, nag sound check din po. Yan yung mga speaker ko. Inangat ko muna, mamaya ko na ibababa yan.
Ayan. Inangat ko yan, sayang po eh. Baka masira lang ng bahay. Lalo na yan, ganda niyan. Ito, D eighteen, laki. Ito, nasira na. Pinatungan ko kasi yan. Ito, okay pa sa booper. Liban. Ayan. Mahalaga po yung mga gamit kasi napakamahal niyan. Pero mas mahalaga pa rin yung buhay natin mga Lodi Kids. Yung power amp, pinakyat ko na. Lalagay ko siya dito mamaya. Ayan. Pero pag bumaha po, mas mahalaga pa rin po yung ano, tatandaan natin ang ating buhay. Una natin ligtas ang ating pamilya. Saka na yung gamit. Ayan, okay na yung subscope ko. Pwede na uli yan i-ano. Bibilad ko na lang yun nandun sa labas mga Lodi Kids. Ayan mga Lodi Kids. Umupa na yung baha. Ayan. Check ko tong isang speaker kung ano na nangyari dito. Ayun. May baha yan. Lilinisin ko rin to mamaya maya. Kaso nga lang, parang uulan eh. Dito lang muna to. Tapos yung isa kahapon, nalinisan ko na yung nandun. Yan mga Lodi Kids, nalinisan ko na yan. Pinaupa ko lang yung baha. Ang lakas ng hangin eh. Mahirap. May bagyo na naman yata mga Lodi Kids. Ayan, ganyan kalawak dito sa amin mga Lodi Kids. Hinahanda ko na yung aking iba-vlog. Ayan. Salamat sa two hundred ninety-three subscriber. Ingat po tayo sa araw-araw.